Kaya nga tinanong ko kahapon si uh, Secretary of Justice Remulla na hindi pa sarado yung kang ang pintuan ng W P P sa iba pang mga resource persons na pwede mag-apply. At sabi naman niya, yes, open lahat. Pero siyempre, subject sa evaluation ng, uh, ng D O J kasi sila naman may poder doon eh.
Mm. Mm.
At saka may jurisprudence yan eh. Yung, yung pinag-uusapan kahapon, pagtatalo tungkol sa restitution, at Ted, may, may jurisprudence yung parang Guingona versus Court of Appeals eh, na kung saan binibigyan ng Korte Suprema ng enough leeway yung, uh, yung D O J kasi may separation of powers na hindi, di ba, uh, di ba Ted, uh, D J, Chacha, pagka halimbawang may preliminary investigation pa nangyayari, analogy lang ito, no?
Mm. Opo.
Hindi ito pwede panghamasukan ng korte. Kasi nga may separation of powers. Yung tungkulin ng D O J na mag-determine ng probable cause, hindi pwedeng saklawan ng Korte Suprema o ng Korte unless nasa poder na ng Korte, pwedeng i-reverse ng Korte Suprema ang anumang korte, yung lower court, kasi meron tayong hierarchy of courts na tinatawag. Pero habang nasa poder pa ng Department of Justice o nasa, nasa level ng prosecution, hindi yan panghihimasukan ng Korte Suprema unless meron tinatawag na grave abuse of discretion. Ngayon, yung, yung, uh, W, yung W P P, yung Witness Protection Program, ito'y talagang nasa poder ng uh, D O J.
Mm.
At kung magpo-formulate, kasi nakalagay doon sa batas, ano? Hindi ito natalagay kahapon kasi ayaw na natin pahabain yung mga nire-raise na issues ni Senator Marcoleta kasi sayang yung oras kasi kailangan mag-session kami ng four o'clock.
Opo.
Anyway, nandun maliwanag yun eh, na ang magpo-formulate ng mga polisiya, ng mga guidelines, D O J. So maski wala sa enumeration, sa qualification, yung restitution, nasa poder pa rin ng D O J bilang parang mother agency nitong W P P kung anong mga polisiya, kung anong mga uh, kung anong mga guidelines ang pwede lang ipatupad sa pag, uh, pa, pag-admit sa Witness Protection Program ng sino man.
Opo.